Yun guys, nakasakay tayo ng taxi. Puntang train station. Si pare Janelle, oh. Excited na umuwi. At nag-taxi na lang tayo para mabilis. Magsakay tayo ng train papuntang airport. Yan, sobrang init. Sobrang init dito sa Taiwan. Yun guys, nasa train station na tayo. Sakay lang tayong tren. Yun guys, antayin natin yung tren. At sa papuntang airport, ayan. R4. Sa R4 kami sasakay. Antay lang yung tren. Papunta doon.
Saan mo iniwan mo?
Dito na tayo sa airport guys. Nasa airport na tayo. Maaga pa. Alas 6 pa yung flight natin. Yan, walang ganang tao. Antay pa ng oras. Yun, kita na yung mga eroplano dito. Kita na yung mga eroplano. Kita nyo ba yung eroplano? Antay na ng konting oras. Dito na tayo sa loob ng airport. At mamaya pa yung flight natin. Air Asia yung airline natin. Maya-maya pa. Ito airport nila dito. Maya-maya flight natin. 6 pa ng hapon. Bali, maaga lang kami pumunta to para hindi malate. Guys, hanap tayong CR. Naiihi ako. Ba ng pila? Diyan tayo pipila mamaya. Air Asia. Hanap lang tayong CR. Yun guys, na CR na tayo. At makapag-CR na rin ako. Balik na ako doon. Ang galing ng gripo nila guys, oh. Tutok mo lang yung kamay mo. May tubig na lalabas. Ayos. Magaling, magaling. At dito pampatuyo ng kamay. Para matuyo ka ng kamay mo.
A few moments later.
Yun guys, tapos na tayo sa immigration. <clears throat> Punta tayo ng boarding gate. Yan si Parin Jonel, kasama ko. Doon tayo sa boarding gate, doon tayo magantay. Di baling maaga tayo mag-boarding. Magantay doon. Naglalakad tayo pumunta doon. Ganda ng airport nila, oh.
Ang linis ng airport. Ang ganda. Wala pa yung aeroplano sasakyan natin. Nasa Pinas pa. Aantayin pa natin. Pero konting oras na lang. Nasa Pinas na tayo. Guys, wait lang natin yung airplane. Konting oras na lang. Ito na kami sa boarding. Wait lang natin yung aeroplano. Diyan, may nakaparking na aeroplano. Eva Air. Bali, Air Asia nga pala yung sasakyan natin. Air Asia. Antay lang natin yung boarding time. Maaga pa. 6:20 yung boarding time natin. Ano pa lang, 4:25. Ayun.
Sayang ba eh. Nadaral mo amin.
Yan, marami nag-aantay. Antay-antay lang tayo. Bendo muna tayo guys. Bendo tayo ng tubig o maiinom. Habang inaantay natin yung eroplano. Yan, marami na rin mga pasahero. Ito may bendo machine. Mahirap to. Patulong tayo kay parin Junel. Yan guys. Patulong tayo. Di ko alam pindutin yung bendo. Nakakaano yung bendo, nakakabobo. Yan. Kaya card na lang ginamit namin para ano, hindi na gumamit ng barya.
Ito ka na.
Ito. Ayan, nakabendo na tayo.
Ano pa ba kaya bang no?
Panlalaki lang.
2.5 lang rin ako.
Ang mahal, 2.5. And guys, marami na kami naghihintay. Naantay namin yung eroplano. Antay-antay muna. Delay yung flight natin guys. Mamaya pa darating yung eroplano. Mamaya pa ang alas 7. At ito, lakad-lakad muna.
Dahil delay yung eroplano, lakad-lakad muna tayo. Yan yung airport nila guys. At 6:30 na rin. 6:30 na ng gabi. Ayan guys, nandiyan na siya. Kung nakikita nyo. Kadarating lang ng airplane. Ayan siya, kung nakikita nyo siya. Medyo madilim eh. At antay-antay lang. Bababa muna yung mga sakay. Buti dumating na. Medyo delay siya ng konti. 30 minutes. Yan, nakapila na yung mga kasama nating pasahero. Dito yan sa Kaohsiung Airport. Haba ng pila guys, oh. Hanggang doon. Bali, bumababa pa lang kasi yung mga sakay nung dumating. Antayin lang natin makababa sila. Tapos boarding na tayo. Yan, may nasa barin Junel, oh. Antay-antay lang. Konting tiis na lang. Konting antay na lang. Yan guys. Papasok na tayo ng eroplano. See you Pinas. Yan si Parin Junel. Kaya si Parin Junel. Yan na. Konting oras na lang. Nasa Pinas na. Lapit na tayo sa airplane guys. Yan na, airplane na. See you Pinas.
为了您的安全，请勿离开座位，同时请解开安全带。加油期间不可以使用任何电子 设备。
Yeah, balo pre.
航班内严禁任何形式的吸烟行为，包括电子烟。非常感谢您的配合。
Sa mga mahal naming panauhin, ang eroplano ay kasalukuyang nire-refuel.
20, 29.
Para sa inyong kaligtasan, manatiling nakaupo at tanggalin ang seatbelt.
29D.
Sipit tayo.
Pinakikiusapan namin ang lahat na i-off ang mga electronic devices tulad ng mobile phones.
60 pa yun, eh, di ba?
Mahigpit ding ipinagbabawal ang paninigarilyo, kabilang ang paggamit ng e-cigarette.
Yan guys.
Maraming salamat po.
Hanapin lang natin yung seat number.